Sa bawat palo ng golf club sa golf ball tungo sa target hole, isang kabataan ang nabibigyan ng tsansang makapag-aral. Ang golf tournament kasi ang isa sa naging daan ng Rotary Club of Downtown Session para makalikom ng pondo na itutulong sa mga nangangailangan sa Baguio at sa mga karatig na probinsya. At sa Enero sa susunod na taon, ang E M A Cup muli na namang aarangkada para sa parehong misyon.
This coming October twenty-seven. At uh, ang launching naman ito is at Baguio Burnham Park. And this is one of the activities of the Rotary Club uh, to support yung kanilang projects. And uh, as in the past, uh, we have been raising funds for our medical and dental missions, for our scholarship programs. Uh, ang original concept niyan is to raise funds. Noon, this ta- at that time is we were raising funds for Action Incorporated na isang emergency group dito sa Baguio, uh, where we, we were able to raise funds uh, for them to purchase an ambulance, a tow truck, and uh, other facilities din.
Espesyal ang magiging palaro sa Enero, ikadalawampung taon na kasi mula nang una itong masimulan.
By way of tribute to our supporters, uh, not only golfers but to all supporters of R C D S, we are raffling, uh, we are raffling off a brand new car.
Higit isang daan ang target nilang manlalaro para sa eighteen-hole golf tournament.
Makakatulong ka na, tapos 'pag nanalo ka din, eh, di ma-enjoy mo yung yung mapapanalunan. So kung hindi hindi ka man manalo, panalo ka pa rin doon kasi nakatulong ka sa sa mga tao.
Pero bago ito, isang aktibidad pang idadaos ng Rotary Club of Downtown Session sa October twenty-seven. Ito ang Buddy Run na layo namang makapagbigay ng donasyon para sa laban kontra polio.
Buddy Run is uh, first na um, run ng paraan ng Rotary Club of Downtown Session. So, um, every October kasi it's End Polio Month for Rotary. So, um, lahat na ng Rotary Club, they have their own um, fundraising event for to fund the End Polio uh, Foundation. So, parang ambag, ambag natin just to eradicate kasi kung sa atin din naman na mangyari yan, tutulungan rin naman tayo ng ibang Rotary Clubs sa ibang bansa.
Limang kategorya ang maaaring salihan ng mag-isa o may kabady o kasama. Sa ilang dekada ng pagbibigay serbisyo publiko ng Rotary Club of Downtown Session, hindi lamang mga kapwa Pilipino ang natutulungan, kundi maging ang mga kabataan sa ibang bansa na tiyak ay may malaki ring parte sa susunod na henerasyon. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.